Kayo na nga mali, ikaw pa matapang. Dapat nga ito, natikitan eh.
Ano nakikita mo, sir?
Dito sakop ng asosasyon ito.
Ito?
Oo.
Hindi ah, sa gobyerno yan.
Sakop ng asosasyon. Ay, ilalatag ko sa'yo.
Hindi. Sa gobyerno to. Ang sidewalk sa gobyerno.
Sakop na, kahit anong mo yung mga sa barangay.
Sakop ng asosasyon nyo?
Sakop ng asosasyon.
Binili nyo?
Oo.
Binili nyo sa gobyerno? Yung dump truck ba? Nakasunod? Ng Las Piñas. Sige. Huwag mo nang gagalawin. Huwag mo nang gagalawin. Kayo na nga mali, ikaw pa matapang. Dapat nga ito, natikitan eh.
Dalawa ang truck ng SOG ngayon. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay December 2, 2025 at sa oras na 9:30 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa may NAIA Road. Ito yung ramp papunta ng Airport Terminal 1. So yung mga papasadahan ngayong araw dito sa Paranaque at titignan natin kung aabot ng Las Piñas. Dahil yung mga nirereklamo dito, katulad niyan, mga illegal parking, mayroon pa nga pupunta ang school. Mayroon pang pupunta ang school, hindi lang natin alam kung sakop ng Las Piñas or Paranaque. Sama lang tayo. Maraming beses na ito pinapasadahan or napapasadahan, maraming natitikitan at mayroon din nga nahatak katulad nito. Bukod dito sa inahatak, mayroon din pala sa unahan nito. Itong dalawa, okay na. Ayan o, nalalakaran. Itong mga nakaposisyon na ito, lagi nang ganito. So, iba talaga yung awareness sa ginagawang clearing operation. Sabi nga lagi sa clearing operation na self-discipline. Pag walang clearing operation, dapat laging ganyan. Nasa barangay 199 tayo, Zone 20, Rivera Village. So, hindi ito yung nirereklamo yung street na ito. Sa may barangay 200 sa kabila, yun ang papasukin ng clearing operation. Ito na yata yung barangay 200.
Dito pa lang sa bungad, may mga nakaparada na dito. So alamin natin kung mayroong one-side parking. So kung mayroong one-side parking dito, ang matitikitan yung mga nakasampa sa sidewalk, yung mga nakaharang sa pedestrian crossing, or yung mga nakaharang sa gate. So ito nga, mayroong one-side parking itong lugar na ito. So dito pala yung barangay. Ayan.
Yung nasa pedestrian.
So ito yung isa sa mga sinabi ko kanina, yung mga nakasampa sa sidewalk, tapos yung mga nakaharang sa gate, at yung nakasakop sa pedestrian crossing. Ito naman, ayon kay Sir Gab, matitikitan at posibleng mahatak. Kasama yung mga motor na yan ha, dahil ito ay, ayan, kalsada yan, saka ito. Ibig sabihin yan, crossroad. Hahatakin na pala yun sa may pedestrian crossing. So, yan, may one side parking after nitong barangay. Sabi ko nga kanina, ito, andito na yung driver. So, hindi na yan mahahatak. Pero may ticket na yan ha, saka yung mga motorsiklo. So, allowed din itong mga nakapark dito. Yung mga sa kaliwa ang matitikitan at posibleng mahatak. Dumating na yata yung may-ari ng hinahatak.
Naku po, kanina pa yan. Nasa pedestrian ka kasi.
Hindi ba naman, sir? Baka lang pwede makiusap po.
Wala na yan. Ilang minuto na yan. Pa-check mo muna kung ilang minuto na.
Ano na kasi ako sa kabila eh. Ano mo, sir?
But, hindi, pa-check mo muna kung ilang minuto na. Yung viewers na ilang minuto na yung video nyo. Tingnan nyo nga, ilang minuto na. Mula pagdating, start na po yung oras. Saka may lisensya naman si sir, dapat alam niya na hindi dapat maharangan ng pedestrian kahit konti. Wala na nga, unattended na yan eh. Tingnan nyo, may reference number na ng unattended. Kanina pa namin tinatanong kay Kap eh, kung sino may-ari eh. Andyan si Kap po. Kasama namin.
Oo, yun. Napag-alaman namin dito, ayon na rin kila Kagawad, ito palang hinahatak na sasakyan galing or nakatira sa kabilang barangay, yung barangay 199, yung nadaanan natin. So dito sila nagpa-park. Magandang umaga sa inyo, sir, ha. Ah, si Sweetie! Hindi pwede dito si Sweetie. <laughs> Ah, ito. Ay, si Kap! Ay, si Kap! Hello, Kap!
Paalala po, laging ayusin ang mga park ng sasakyan. At o, nagkakagulatan tayo, dumating ang idol na si Sir Gabriel Go.
<laughs>
Kaya shout out po.
Bye-bye! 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 Opo. So, palabas na ang clearing team. So, doon sa unahan ng Marigold or Bandang Dolo, may mga natikita naman at walang nahatak. Isa lang ang nahatak dito. Ayan.
Dito tayo malapit sa may duty free at halos tapat ito, Barangay Santo Niño. Ito rin yung isang nirereklamo. Hindi lang natin alam kung start na rito. Parang dumidiretso. M. Rodriguez pala itong pinasok natin. Tapos ito, De Leon. De Leon yata. Paglabas natin ng M. Rodriguez, ito, kumana sa De Leon. Ang dulo nun, Gomburza. At isa rin sa mga nireklamo, yung kalsadang Gomburza. From De Leon Street, nandito na tayo ngayon sa may Gomburza. So ito yung mga nirereklamo dito. May kalakihan naman pala yung kalsada. Yun nga lang, pag may nakaparking, ito na, lumiliit. Ito na yung tow truck at mahahatak na ito. Magmula do sa hinahatak na nakakulambo, dito sa bandang baba, ayan, may ginagawang construction. Saka ito, pinababaklas itong naka-extend sa kalsada. Tapos dito, natikita na rin itong close one na ito. At ito, dahil kaliwat kanan, walang one side parking. Hanggang doon sa unahan. Ito, nakabalot na talaga ito. Multicab yata ito. Anong sasakyan ito, kuya? Anong sasakyan ito? Multicab? Ah, paregalo? Oo. <laughs> Ah, flat. Flat na yata yung gulong eh. Oh. Hanggang dyan na lang yung Gomburza dyan sa structure na yan. Dahil ayon dito kila Kagawad or opisyalis dito ng barangay, sa kabila niyan, ilog na.
Ayan po si XO. Kausapin niyo po si XO, pinapaklear din po talaga itong lugar na to.
Tinatawag ko lang po muna eh. Sabi ko saglit lang.
Kaya nga siya ba ang driver? Oo nga. So titikitan na nga lang, hindi na namin itotow yan.
Bea, may ticket na daw yan.
Hindi na itotow. Kasi illegal parking pa rin po kayo eh.
Kakalagay lang naman po.
Okay. Kahit na nanggaling aksidente yan, wala ba kayong garahe?
Actually po, aalis na rin po dapat kami kasi iniantay lang po yung incident.
Okay, hindi na. Yung incident report dapat sa Traffic Bureau yan. Ba't nauwi dito?
Inaantay ko lang po yung si Papa para
Dito po ba nangyari ang aksidente? Yon. Ibig sabihin, inuwi nyo, pinarada nyo na muna. So bawal nga po kasi pumarada dito. Andiyan po si XO. May complaint po ang Gomburza at pati itong dulo, pinapa-clearing po ito. So ngayon, at least andyan naman po kayo. May lisensya ka, right? Okay, so ticket na lang kaysa matow. Kasi like ito, walang driver, ito tow yan. Ha? Ganun na lang.
Ito na mga kinonsidered na stalled vehicle dahil nga ayan oh, flat. Pinagtutulungan na itulak or alisin dito dahil kung hindi, mahahatak yan. Ilalagay daw nila dito. Diyan, sa may gate na yan, sa loob. Kaya doon nila pinark, walang bayad. Pero dito sa pinasukan nila, ayan, may bayad. Yan.
Ah, private! Ah! <laughs>
PhilHealth.
So hanggang Colonel De Leon, ito nga napasadahan na itong Gomburza. So ito na ngayon, wala na yung mga natikitan dito. At ayan yung kotse saka yung van dito, pinasok nga dito. So wala na dito. Lalabas tayo ngayon or lalabas ang clearing operation at didiretso sa isa pang complaint area. Nandito na tayo ngayon sa may part ng Paranaque at nasa Sucat Road na tayo. Harang na harang na talaga ito. Sa kabila pala nitong Innova, ayan may dalawang motor na tinitikitan na rin. At ang mukha na mahatak dahil andito na yung tow truck.
<laughs> First time ko narinig yun ah. Jeep driver nag-agree sa towing. <laughs> Abante na! Hello po.
Doon tayo sa kabila at natanaw itong mga sasakyan dito sa kabila, pa northbound. Itong mga sasakyan dahil dalawa yata nadaanan dito. At ito, pinatitikitan ni Sir Gap at ipatuto pag walang driver. Ayan na yung C5 Southlink. Yung tulay na yan, dire-diretso yan doon sa may Las Piñas. Nasa tabi pala tayo ng Bureau of Fire. Ito, oh, ng Paranaque. So itong ambulansya, titikitan na yun daw sa MMDA. Andito naman yung mga tiga-barangay. Hindi raw nila alam kung kanino itong mga sasakyan na ito. Ayon sa kanila ay private. Ayan, natikita na. Sir, mahatak ba yung ambulance?
Yes. Kahit na red plate, as long as you're illegally parked, there's no exemption.
So ayun, ang tinutukoy ni Sir Gab. So bukod doon, pagka hindi raw lumabas ang driver, mahatak na yan. Pati ito. Ayan, nakaumang na yung tow truck. Dalawa na pala. Dalawang tow truck ang nakaumang.
Tatlo.
So subukan ni Sir Gab, pasanin yung camera kung gaano kabigat.
Paano mo ginagawa? Saan ang patong?
Dito, dito. Ayan, kaliwa.
Okay. Okay.
Tapos dito. Tapos shoot mo dito.
<laughs> Mga ilang kilo ba yan, sir?
Ah, okay. Teka.
Dito, dito, dito.
Ay, ito.
Hindi, patong mo rito, sir, para di mabigat. Yan.
Yan.
Okay, ready?
Ayan, okay na.
Ano nakikita mo, sir?
Mas gusto ko mag-clearing operation kaysa mag-cameraman.
Yan, Kat Mabi.
Sa palagay mo, sir, ang kilo yan?
10!
10!
10 talaga to.
10! Oh. Andiyan na yung magdadala nitong ambulance. Pero may ticket na, ayun. Hindi na nga lang siya mahahatak. Ayan, oh. Kung hindi siya dumating, hatak na to. Itong isa, hinahatak na. Saka yung isa, nahatak na sa unahan.
Kaya pala ko pwede rito.
Bawal po. Sino po nagpa-park sa inyo? Wala rin naman po nagsabi na may pumayag sa inyo. Pero nonetheless, National Road, tulay, bawal paradahan eh.
Okay.
Andiyan din po ang traffic ng Paranaque.
Kanina, chinik ko kanina, wala pa eh. Kaya bumalik ako kanina eh.
Wala pa ang alin.
Wala pa pong magtotowing, wala pang nagsasabi ng ano.
Eh, wag nating ihintay na may towing at may ano. Alam nating bawal dyan. Tumana Marikina pa po yan.
Saan i-claim niya?
Ah, Marikina?
Sa Marikina pa.
Ay, hindi na pwede dito ng ayusin yan?
Bawal po eh. May reference po kasi yan. Ikaw ba driver? Taga saan ka ba?
Hindi, kasama ko sila.
Ano ka ba dito?
Presidente.
Ah, kala ko taga dyan ka sa clearance eh.
Hindi ako ano.
Pati nga ambulansya, tinikita namin eh. Ang problema kasi kayo, hindi kayo nakalabas kaagad. Yung ambulansya nakalabas bago maito.
Ito, ilang beses na ito nadaanan at na-clearing dahil dyan sa mga nakapark na motor sa footbridge.
Tanggalin natin lahat. Lahat yan. Si Jahad 33, papwestuhan nyo na rin. Maraming mga motor dito. Sige na, sakay nyo na. Lahat.
Tinulungan na ng linis nito, mga basura at nilagay doon.
Tignan mo, ano ba to?
Dito sa may poste na yan, sa pinaparkingan ng isang sasakyan na yan, may nahatak na dyan. Ngayon, malamang pagka hindi dumating ang may-ari niyan, mahahatak din. Ganun na rin itong mga motorsiklo. Mahahatak na ito.
Ha?
Alisin ko na.
Lagi ka nakapark dyan. Kung hindi dito sa kabila, kung hindi dito.
Pakiusap lang na.
Lagi yan. Lagi na po yan. Hindi na po, ha?
Kasi,
Saka kanina pa kami dito eh.
nagbabayad ako eh, nagbabayad.
Oo, pasensya na kayo.
Pakiusap na lang, sir eh.
Pasensya na po kayo.
Kasi yan ito, sir.
Araw-araw po kayo pumaparada dyan eh. Kung hindi dito, doon sa kabila. Diba? Lagi ko kayong dinadaanan eh.
Ano nga?
Sumama ka na lang, sumama ka na lang, ha? Pag pinagbigyan kita, wala rin eh. Ang mangyayari, sa araw-araw, diyan ka nakaparada.
Hindi eh, kasi dati, nagkakaintindihan kami diyan kasi ito sakop tong, kung ito sakop ng asosasyon ito.
Ito?
Oo, sakop ng asosasyon.
Hindi ah, sa gobyerno yan.
Ay, ilalatag ko sa'yo.
Hindi. Sa gobyerno to. Ang sidewalk sa gobyerno.
Ay, hindi po. Sakop yan. Kahit ano mo yung mga iba sa barangay.
Sakop ng asosasyon nyo?
Oo, sakop ng asosasyon.
Binili nyo?
Oo.
Binili nyo sa gobyerno?
Hindi po. Kung namin yan, awarded sa amin.
Ang nagpatayo nito, gobyerno.
Oo nga, pero
Ito sa gobyerno. Ang sa inyo, yun, nandun sa loob.
oo. So, pakiusap lang sa ano.
Hindi po.
Kasi magkakaintindihan tayo niyan. Eh. Pagka ano yan, tutuklasin mo yung ano, yung papilis natin, magkakano tayo. So, kaya yung una, mga kwan dyan, hindi nila inaano yan eh.
Private property? Hindi po ah.
Oo.
Yung pulang Corolla nila, kinuha ko rin eh.
Picture!
Yung mga motor. Oh, sa kanya rin yung motor. Ako.
Namasyal pa yata, sir eh.